So yun guys, nasaksak ko ba lahat? Uy, 17% lang awit. Hindi na charge na maayos. Anyways, sulitin natin itong 17% ng GoPro. Go Power. <laughs> Ay nako. So balik tayo Lopburi ngayon guys. So di ko alam hanggang saan aabutin ng 17%. Uy, wala akong gas. Abot pa ba ito hanggang Saturn? Wait lang, magbake lang ako. Nakastand pa. Kap. Medyo jerky siya. Pero okay siya ngayon. Itong... Ay, empty. Tayo na lang, pati yung Fino. <laughs> Yung Z650 guys, kinuha na kahapon nung new owner. Dress rehearsal namin ngayon, kaya need natin bumalik ng Lopburi. 1 bar na lang ako. Ay, naging 2 bar. <laughs> 2 bars na. Sa Pantaksin moments! Buong gabi nakasaksak. Di man lang nag-charge na maayos. Lord, protect me as I go in Jesus' name. Amen.
Ay nako. Namimiss ko yung MT, yung 650 guys. I-upload ko yun bago ko i-upload para may idea kayo doon sa continuation ng mga nangyayari sa mga motor. Grabe no. So daan tayong gasolinahan muna papagas ako. Pa-change oil ko to pagdating ko Lopburi. So yun guys, wala na ang ating Z650. Kinuha na ng new owner kahapon. Yes sir. Ang saya ngayon kasi walang traffic guys. Ang luwang ng kalsada. Awit sa'yo Lods. Bawal sumignal light. Mortal sin ba yun sa mundo yung mga taxi? Awit sa inyo eh. Bante. <laughs> Nabibitin ako ah. Nasa yung gasolinahan, hindi Shell kasi. Punyemas. Mahal-mahal ng Shell. Okay na to.
Kao ha. Kao na yung kap.
อ๋อครับผม
Tang kap.
ภาษีว่า ตาย260 บาทนะครับผม
Hi, scan ครับ ไม่มีครับ
มีสะสมแต้มไหมครับ สมัครไหมครับสมัครฟรีนะ ตรงนี้เดี๋ยวสแกนตรงแคชเชียร์นะครับ
ได้ครับ Tigas na ito. Mali pala pagkapihit ko, kaya pala tigas. Awit sa'yo para. Bagal.
เอา ครับ
Tigas. Ah! <laughs> Mga kamote. <laughs> Sorry. Gagi. So malalaman nyo guys kung bakit natin binenta yung Z650 soon. Hindi ko muna siya i-disclose ngayon. Like I said sa previous vlogs. Baka ma-jinx. <laughs> Ayos kayo ha. Para kayong tagapagmana ng daan ah. Uy, police! Inyo ako hulihin, pards. Awit sa inyo. Ay. Sakto lang to, pang ride-ride. Yung mga hindi waswasan, okay na din. Saka na lang ulit ako magbi-big bike pag ano, okay na. <laughs> Hindi ko naman kasi nagagamit yung Z650 guys. Nakatambak lang sa bahay. Isa yun sa mga reason, pero hindi yun yung main reason. Uy, padaan ako, pards.
So, Central World. Grabe na siya. Ah! Wala akong enough power para i-contest to. <laughs> Sana ipasok dun kung 650 lang gamit ko eh. Kaso hindi. Ay potek, abutan ng red light. Dito hindi na ako naglalakas loob na mag-beat. Kasi alam mo na, law-abiding citizen tayo. Kupal eh, no? May Filipino restaurant pala dito ay ang malaking building na yan. Ano yan? Viva Filipinas. Viva Viva the Explorer. Parang ang ganda din ng Forza, no? Okay din. Uy, gagi. <laughs> Nawiwili ako sa kanya. <laughs> Ganda ng motor din ng Forza pag naayusan ba. Pero X-Max, ay, nasabi ko guys. Pero ang pinaplano ko talaga guys, ayoko na masyado ng mag big bike. Although gusto ko pa rin ng big bike, pero sa riding style ko ngayon, X-Max na pantito. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng X-Max. Pero ang ganda din ng Forza guys. Love it. Ang X-Max medyo mababa ng konti yung displacement niya dyan. Kasi 300 lang yung X-Max, ito 350. Which is sucks lang.
Naka 650R siya guys. Awit sa kanya. Nasa sa 650 displacement sila. Kung sa driver lang, wasak sa akin yan. <laughs> Ano, fidget fidget. Kakasilaw yung sinag ng araw. Grabe, ang tahimik ng motor niya pero waswas eh. Bilis talaga ng mga 650 displacement. Mararamdaman mo talaga yung ano niya, yung bilis niya. Darating din tayo dyan na makakabalik tayo sa mga